Ano nga ba ang flaring at bakit mahalaga ito sa ating mga betta fish? So simple lang mga kaisda, no? Yung flaring kasi na ginagawa natin ay parang exercise yun sa ating mga betta fish. Kinakailangan na everyday ay fini-flare natin sila nang sa gayon ay mabuka nila at ma-exercise nila yung kanilang mga fins at para maiwasan nila yung clamp fins. Ayan, ginagawa natin ang flaring usually mga kaisda, no, kapag after nilang kumain. Yan yung pinakamabisang way para ma-flare natin ang ating mga betta fish. So sa mga newbie natin na hindi pa familiar sa flaring, ang flaring kasi mga kaisda, yun yung pinagtatapat natin yung dalawang betta fish natin or else nilalagyan natin sila ng salamin na kung saan ay pag nasundan or nakita ng sarili nilang betta fish yung sarili nila, may tendency na mag-flare sila. So napakahalaga ng flaring sa ating mga betta fish kasi nai-exercise nila yung mga fins nila na bumuka, talagang malatag, talagang dun yung makikita kung ano ba yung klase ng quality meron kayong betta fish. Ayan, dun nila may exercise yung mga fins nila. Mahalaga na ginagawa natin to at pinaperform sa ating mga betta fish para maiwasan natin yung clamp fins. Ayan, yung clamp fins, yun yung pagkadikit-dikit o yung paninigas ng mga betta fish ninyo. Yun yung mga fins nila ay nagkakaroon ng parang matigas or di kaya hindi nila mabuka, yun yun mga kaisda. Kaya napakahalaga na nagpe-perform tayo ng flaring para everyday ay may exercise sila. Pero dapat hindi natin masasobrahan mga kaisda kasi once na nasobrahan natin ang flaring sa ating mga isda, maaari din mag-cause sa kanila iyon ng stress. So once na may stress sila, magiging cause din yun ng pagka-clamp fins nila kasi parang tinatamad na sila or pagod na pagod na sila. Kaya dapat mag-flaring kayo ng mga at least ten to fifteen minutes each day.